Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero 26, 2025. Sa araw na ito, hayaan mong yakapin ang pagsasanib ng talino at praktikalidad na siyang pundasyon ng iyong pagkatao bilang isang Virgo. Ikaw ay likas na mapanuri, masinop, at may malalim na pangunawa sa mga detalye ng buhay, kaya naman ang iyong kakayahang balansehin ang lohika at emosyon ay isang biyayang magagamit mo ng husto ngayon. Ang enerhiyang bumabalot sa araw na ito ay nagbibigay liwanag sa parehong liwanag at anino sa iyong buhay, na siyang nagdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang pagtanggap sa dualidad na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw, isang pangunawa na ang bawat liwanag ay may kasamang anino, at sa parehong paraan, ang bawat pagsubok ay may dalang pagkakataon upang lumago. Kapag natutunan mong yakapin ang ganitong konsepto, mas madali mong matatanggap ang anumang pagbabago sa iyong buhay ng may mas bukas na isipan at mas matibay na damdamin. Habang lumalakad ang buwan sa ilalim ng impluwensya ng Aquarius, maaari mong maramdaman ang bahagyang paglayo ng iyong emosyon mula sa iyong mga iniisip, na siyang nagbibigay sa iyo ng pagkakataong masuri ang mga sitwasyon ng may mas matatag na pananaw. Ang distansyang ito ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng damdamin, kundi isang pagbibigay sa iyo ng pagkakataon na makita ang mas malaking larawan, isang kakayahang makita ang mga bagay ng hindi naapektuhan ng pansamantalang emosyon. Minsan, kapag tayo ay masyadong malapit sa isang sitwasyon, nagiging mahirap makita ang kabuuan nito, kaya naman ang kakayahang lumayo at pagmasdan ito mula sa ibang perspektibo ay isang mahalagang kasanayan na maaaring magdulot ng mas tamang desisyon at mas matibay na direksyon sa buhay. Sa pamamagitan ng ganitong pagtingin, maaari mong linangin ang mas epektibong mga desisyon at tuklasin ang mga katotohanang maaaring hindi mo agad napansin noon. Huwag matakot sa distansyang ito, sapagkat ito ay isang paalala na minsan, ang malinaw na pag-iisip ay nagmumula sa kakayahang humakbang pabalik upang tunay na maunawaan ang kabuuan ng sitwasyon. Ito ay isang araw na puno ng potensyal para sa koneksyon at mas malalim na pag-unawa.
Sa iyong pagiging Virgo, mayroon kang likas na hilig sa pagtulong sa iba at sa pagbibigay ng makabuluhang payo sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayon, hinihikayat kang gamitin ang iyong kakayahang ito upang maghatid ng kabutihan sa iyong paligid. Marahil ay isang simpleng ngiti, isang mensahe ng pagdamay, o isang maliit na kilos ng kabaitan ang kailangan ng isang tao upang gumaan ang kanilang araw. Ang mga ganitong maliliit na aksyon ay maaaring magdala ng hindi inaasahang liwanag sa buhay ng iba, at kadalasan, hindi natin namamalayan kung paano nakakatulong ang ating presensya sa iba. Ang iyong likas na malasakit at pagnanais na gawing mas maayos ang mundo ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, kaya gamitin ito upang magdala ng positibong pagbabago sa paligid mo. Maging bukas sa pagbibigay ng positibong enerhiya, at mapapansin mong babalik din ito sa iyo sa mga hindi mo inaasahang paraan. Ang bawat magandang intensyon at mabuting kilos na iyong inilalabas sa mundo ay may kakayahang bumalik sa iyo sa paraang hindi mo pa nakikita, kaya ipagpatuloy mo lang ang iyong pagiging bukas palad at matulungin sa iba, bagamat maaaring maramdaman mo ang hatak ng mas malalim at mas introspektibong enerhiya sa araw na ito. Tandaan na ang pagpapanatili ng isang bukas at mahabaging puso ay makakatulong sa iyong gabayan ang iyong sarili sa anumang hamon. Hindi kailangang laging maging perpekto ang lahat, ang tunay na kahulugan ng kagandahan ay matatagpuan sa kakayahang yakapin ang sariling pagkukulang at gamitin ito bilang tulay upang lumago. Ang mga maliliit na kilos ng kabaitan na iyong ipinamamahagi ay may kapangyarihang lumikha ng alon ng positibong enerhiya na maaaring makaapekto hindi lamang sa iyo kundi pati sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang kakayahang maging mapagpatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili, ay isang regalong maaari mong piliing ibigay ngayon. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng sariling pagdududa o labis na pagpuna sa iyong sarili, sapagkat ang bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa kabutihan ay isang hakbang din patungo sa iyong sariling kaginhawaan. Maglaan ng sandali ngayon upang pagnilayan kung paano nakakaimpluwensya ang iyong presensya sa mundo sa paligid mo. Bilang isang Virgo, madalas kang naglalagay ng mataas na pamantayan hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iba. Ngunit sa araw na ito, subukang tingnan ang iyong sarili ng may mas mahinahong mga mata, hindi upang husgahan ang iyong sarili, kundi upang ipagdiwang ang iyong mga nakamit, gaano man ito kaliit o kalaki.
Minsan, ang pagiging masyadong mapanuri sa sarili ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang bigat sa iyong isipan at puso. Ngunit sa halip na ituon ang pansin sa kung ano ang kulang o hindi mo pa nagagawa, subukan mong pahalagahan ang mga bagay na iyong naabot at ang mga positibong pagbabago na iyong nagawa, kahit pa ito ay sa pinakamaliit na paraan. Ang pagiging mapag-isip at mapagmasid ay isang biyaya, ngunit huwag mong hayaang maging hadlang ito sa iyong kakayahang maranasan ang kasalukuyang sandali ng buong puso. Sa bawat hininga, sa bawat sandali, may oportunidad kang maramdaman ang kagandahan ng buhay sa pinakapayak at pinakamalalim nitong anyo. Yakapin mo ito, at hayaan mong ang araw na ito ay maging isang paalala na ikaw ay sapat, ikaw ay may halaga, at ikaw ay nasa tamang landas. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde, kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo sa kasiglahan, bagong simula, at emosyonal na balanse, habang ang kayumanggi ay kumakatawan sa katatagan, seguridad, at koneksyon sa realidad. Ang pagsusuot ng damit o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin habang pinapanatili ang isang mahinahong isipan. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 7, at 21. Ang dalawa ay kumakatawan sa balanse at harmonya. Ang 7 ay isang numero ng espiritual na karunungan at introspeksyon, at ang 21 ay nagpapahiwatig ng pagsasara ng isang kabanata at pagsisimula ng panibago. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pag-aayos ng iyong espasyo, maging ito man ay iyong opisina, silid, o isang lugar na madalas mong ginugugulan ng oras. Ang Virgo ay isang palatandaang may likas na hilig sa kaayusan, at ang simpleng gawain ng paglilinis o muling pag-aayos ng iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon at mas positibong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan kung paano mo nais ipagpatuloy ang iyong landas. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, ngunit ang tunay na pag-unlad ay hindi lamang nasusukat sa dami ng iyong nagawa, kundi sa lalim ng iyong pang-unawa sa sarili. Ipagmalaki ang iyong mga hakbang, gaano man ito kaliit, at tandaan na ang bawat kilos ng kabutihan, bawat pagsusumikap, at bawat sandali ng pagmumuni-muni ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Habang nagpapatuloy ang iyong paglalakbay, tandaan na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagiging tama o pagiging perpekto. Ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa iyong kakayahang yakapin ang mga pagbabago, harapin ang mga pagsubok ng may tapang, at manatiling tapat sa iyong sarili.
Sa bawat araw na dumaraan, ikaw ay nagiging mas matibay, mas matalino, at mas handa sa mga biyayang paparating sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.